Ayun na naman yung ninong nyo. May nadali ka na naman, Jigo.
Oh, saan ka na naman galing?
Wala. May sinisilip lang ako kasi baka hinahanap na ako ni paring Rigor eh.
Talaga lang ha? At dala-dala mo pa yung manok dito? Ano, Jigo? Wala ka na bang ibang gagawin kundi atupagin yung manok mo?
Mahal naman. Ikaw na naman na nakakaalam ng sitwasyon ko, di ba? Alam mo naman na wala akong tinapos. Ito lang yung alam kong pwedeng pagkakitaan.
Ayun na nga eh. Wala kang tinapos. Tapos, pagtsatsaga mo pa yung kakarampot na kinikita mo sa pagsasabong mo. Uy, Jigo! Tandaan mo, may responsibilidad ka. Hindi ka na binata.
Huwag mo ko minamaliit, Ara. Pasalamat ka nga eh. Dahil sa pagsasabong na to, kahit papano, may kinikita ako.
May kinikita ka nga. Pero mas madalas talo ka, di ba? Kaya nga nagkabaon-baon tayo sa utang dahil dyan sa manok na yan.
Huwag na huwag mong mabalitin tong manok ko, ah. Tandaan mo, nakatulong sa atin to. Ilang beses tayo sinalba nito sa mga gastusin natin sa bahay.
At pinagmalaki mo pa yung manok mo. Alam mo talaga, pag wala tayong makain dito, kakatayin ko yan, tandaan mo.
Subukan mo lang, malilintikan ka sa akin.
Paring Jigs, ang nagtalo na naman kayo ng misis mo ah. Hindi sa nakikimarites ako ah. Alam mo naman hindi ko ugali yun. Eh, ang narinig ko eh, parang yan ang laging tinitira. Laging sinasabi, eh, diyan ka kumukuha ng panggastos sa pamumuhay niyo.
Grabe pare. Hindi ka nga nakikimarites, no? Nagkataon lang siguro na alam na alam mo yung buong pinag-usapan namin kanina sa bahay.
Sus, hindi talaga pre. Hindi ko ugali yun, no? Tayo ganun, ano ka ba? Alam mo si pareng Rex, may nabuntis na naman eh.
Grabe yun, pare. Pero alam mo, talagang ang swerte-swerte mo talaga kay Maring Zeyali, no? Biro mo kahit puro manok at sabong yung libangan mo, eh. Okay lang sa kanya, tanggap ka niya.
Pare, payo lang ha. Balansin mo kasi. Dapat, meron kang oras sa pamilya mo at sa pagsasabong mo. Tignan mo ako, may permanent akong trabaho. Pag wala akong ginagawa, day off ako, yun ang ginagawa ko, kaya hindi niya ako sinisita. Dapat ganun ka rin.
Kaso, alam mo naman yung sitwasyon ko, pare, di ba? Hindi naman ako nakapagtapos. Ang problema pa, wala akong iba lang alam na ano eh. Pwedeng pagkakitaan. Wala nga ako skills eh.
Pare, hindi rason yan. Tignan mo ako, magkababata tayo, di ba? Alam mo rin yung sinapit ko. Wala rin akong tinapos. Pero dumiskarte ako sa buhay. Nakahanap ako ng permanenteng trabaho. Kaya dapat ganun din gawin mo. Hindi yung puro ganyan lang. Kaya ka napapagalitan ng misis mo eh.
Buti ka pa pare, gumiginhawa na yung buhay mo, no? O kaya, kailan kaya kami giginhawa?
Pare, walang mangyayari kung hindi ka kikilos. Walang ibang makakatutulong sa'yo kundi ikaw lang. Hindi ako, hindi si Maring Ara. Ikaw yun, pare. Ikaw.
Sige, bukas na bukas, hahanap din ako ng trabaho. Para sa ganun, eh, matuwa naman sa akin yung asawa ko.
Yan! Ganyan dapat. Yan ang tunay na sabongero. Inuuna ang sarili at ang pamilya.
Yan ang gusto ko sa'yo, paring Rigor eh. Talagang marami ako natutunan sa mga sinasabi mo. Kahit nga minsan pinagkakamalan kang hold-upper o kidnapper eh, hindi nila alam, eh mabuting tao ka.
Diyos ko, sanay na ako dyan. Alam mo naman yun eh. Ano, tara!
Sige.
Oh, saan ang lakad mo at bihis na bihis ka? A-attend ka na ba ng binyag ng mga manok ng kumpare mo?
Hindi mahal. Ang totoo niyan eh, meron akong job interview. Nirekomenda kasi ako ni paring Rigor. Sana nga, makuha ako eh.
Buti naman at naisip mo yung ganyang bagay. Akala ko kasi isip manok ka na.
Mahal, gusto ko lang humingi ng pasensya sa'yo ah. Kasi lagi kita napapabayaan. Lagi kong inuuna yung sarili ko. Hindi ako dumidiskarte para sa atin. Ni minsan nga hindi ako nakapag-isip ng paraan kung papaano tayo makakaahon sa sitwasyon natin ito, paano tayo giginhawa.
Buti naman at natauhan ka na sa mga ganyang ginagawa mo.
Alam mo, mahal, may pag-asa pa naman tayong makaahon sa ganitong buhay eh. Alam ko naman kaya mo eh. Tinatamad ka lang. Alam mo, minsan kasi isipin mo din ako. Paano pa kung magkaanak na tayo? Tapos puro sabong at manok lang yung inaatupag mo.
Ayun na nga, mahal eh. Kaya laki ng pasalamat ko talaga kay paring Rigor kasi dahil sa kanya, naliwanagan ako na dapat balansehin ko yung mga bagay-bagay. At syempre, ikaw yung dapat kong unahin. Tinuruan talaga niya ako na dapat maging responsable ako, hindi lang para maging mabuting asawa sa'yo, kundi para maging mabuting ama sa magiging anak natin.
Mahal, umaasa pa ako na magbabago ka pa. Tsaka hanggat nandito ako, hindi kita pababayaan. At susuportahan kita sa lahat ng hamon ng buhay natin.
Maraming maraming salamat sa pagkakataon, mahal. Ako naman, mangangako ko sa'yo na magiging responsableng asawa mo ko. At ikaw ang lagi kong uunahin. Maganda tong bago simula natin. At gusto kong tikman mo itong niluto ko sa tanghalian.
Wow! Saan ka naman nakahiram ng pera at nakapagluto ka ng masarap na ulam?
Hindi, mahal, hindi ako nanghiram, hindi rin ako nanghingi. Iyan yung alaga kong manok. Tinuluyan ko na. Pakiramdam ko kasi, malas sa buhay natin eh. Ayan na siya.
Pambihira! Totoo ba?
Oo naman eh. Kasi mahal, alam mo, ayoko na kasi talaga malulong sa pagsasabong. Gusto ko lahat ng oras ko nasa iyo na, kaya inulam na lang natin. Kain na tayo.
Salamat, mahal, at bago ka na.
Tara, kuha natin kutsara at ano, plato. Siyempre, kakain na tayo.
Baka, oo, baka naman mamaya tumilaok na ako, kaya ako na yung pagsabong mo, ha?
Excited ka na ba? <laughs> Iyon na nga naisip ko, kaya tignan natin kung anong lasa niyan. Minsan lang yan, oh.
Oo nga, minsan mo na nga lang ako pagluto, yung manok mo pa.
Oo. Oo, eh, siyempre.